Busina dito, mura doon. Pero tumigil ang buong kalsada sa isang pangalan. Sino ang lola at bakit siya iginagalang ng buong bayan? Maaga pa pero maligamgam na ang araw, kumikintab sa mga banderitas na nakasabit mula poste hanggang poste. Sa dulo ng kalsada, tanaw ang lumang simbahan. May usok ng insenso na kumakalat habang pumarada ang dalawang lumang sasakyan sa magkabilang gilid ng pedestrian lane. Sa gitna, may lola na nakaputing blusa at beigeng palda, may tungkod sa kanan at sariwang sampagitang nakasabit sa leeg. Sa kaliwa niya, isang lalaking nakaputing kamisa ang nakangiting inaayos pa ang garland. Sa likod nila, dumarating ang prosesyon, mga batang sakristan na nakaputi at pulang sutana, tig-iisang kandila sa kamay at isang andas na puno ng bulaklak na may imahen ng patrona. Sa kaliwa, ang driver na may makapal ang kilay ay napapatakak. Sa kanan, ang isang lalaking nasa jeep ay napaangat ang kamay na parang nagdadasal, hindi dahil sa dasal, kundi dahil sa hiya at gulat. Nakataas ang braso ng traffic enforcer sa gitna, pinapahinto ang lahat. "Lola, bilisan niyo naman!" Iritang sigaw ng driver sa kaliwa. Sumabay ang busina na parang boses na hindi marunong maghintay. "Piyesta nga pero hindi kayo santo." "Kuya, dahan-dahan," sabat ng ale sa sidewalk. "Mahina na yung tuhod ni Aling Mirasol." "Eh di tumabi muna siya," sagot ng driver. Iniling ang ulo na para bang siya ang may-ari ng oras ng buong bayan. Si Mirasol, na mas kilala sa baryo bilang Lola Sol, huminga ng malalim at ngumiti. "Pasensya na po, anak, mahina pero mahinahon." "Hold! Stop lahat!" sigaw ng enforcer na may neon na long sleeves. Itinuro ang dalawang driver. Saktong dumating sa gitna ang banda ng sakristan, kasunod ang mga tatay at nanay na may dasal sa mata. Pumagitna ang lalaking nakaputing kamisa, si Bert, pangulo ng samahang pamparokya. "Mga kabarangay, sandali lang, may parangal tayong gagawin." Napakunot noo ang driver sa kaliwa. "Anong parangal? Sa gitna ng kalsada?" "Oo, dahil dito sa gitna tayo unang tinurunan ng taong to kung ano ang daan."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Sabay-sabay nating tunghayan kung bakit tumigil ang prosesyon. Humakbang si Bert, maraang isinukbit ng sampagita sa leeg ni Lola Sol. Pumalakpak ang mga tao. Ang ibang sakristan ay napangiti kahit hawak ang kandila.
Hermana Mirasol, 50 taon mong binugkos ang mga bulaklak sa andas. Ikaw ang naglilinis ng sahig bago ang bisita iglesia at ikaw ang unang dumarating tuwing may lindol, baha o sunog, may dalang lugaw at dasal. Dumampi ang luha sa tupi ng mata ni Lola. "Hindi ko naman yan ginagawa para palakpakan. Ginagawa ko kasi pamilya mo kaming lahat," dugtong ni Bert, sabay hawak sa kamay niyang may ugat na tila mapa ng mga taon. "Hoy, seryoso to," bulong ng driver sa kanan, pero marahan na ang boses, nag-aalangan. "Siya pala yung tumulong sa amin nung bagyo." Napalingon ang ale sa sidewalk. "Oo, kuya. Nung walang masakyan, siya ang nagbukas ng bahay para sa lahat. Si Lola Sol yun." Napayuko ang driver, naalala niya ang gabing walang kuryente, may umiikot na matanda, may dalang lampara at termos, pinatitikman ang mainit na sabaw sa bawat kubo. Sa likod, umusad ang andas at huminto mismo sa tapat nila. Parang kusang nagbigay galang ang imahen. Ang paring kasama sa prosesyon ay suminyas sa enforcer. "Ihinto mo muna, iho." Tumango ang enforcer, ibinaba ang kamao, taas ulit ang palad sa ere. Ang usok ng insenso ay umaalon, dumadampi sa puting buhok ni Lola Sol na parang korona. "Lola," sabi ng pari, "sa araw ng patrona, ikaw muna ang aming patrona ng kabutihang loob." Natawa ang karamihan, hindi dahil sa biro, kundi dahil tama. "Bakit ako?" tanong ni Lola, parang bata. "Kasi ikaw ang tulay," sagot ng pari. "Hindi lang sa daan, kundi sa tao." Piniring ng hangin ang dulo ng bandehitas. Sa di kalayuan, may kumalansing na kampana. "Mga anak, baka pwedeng kayo muna ang magbigay." Nahihiyang bumaba ang lalaking nasa kanang sasakyan. Lumapit at nagmano. "Pasensya na po, Lola. Nakakahiya. Ako yung pasigaw-sigaw kanina." Ngumiti si Lola at hinaplos ang noo niya. "Ay anak, ang busina ay parang puso, minsan malakas, minsan tahimik, pero pareho lang na humihingi ng daan." Umalingawngaw ang tawa ng mga bata. Ang mga sakristan ay nagpalit ng kamay sa kandila. "Kwento! Kwento!" sigaw ng isa. "Bakit po kayo pinaparangalan?" Bahagyang umayos si Lola Sol sa pagkatatayo. Piit ang tuhod pero diretso ang likod. "Nung bata pa ako, naglalakad ako papuntang simbahan araw-araw para maglinis. Noong Martes Santo yung una kong paghawak sa andas. Inaangat namin yan kahit mabigat kasi may mabibigat din sa loob. Mga dasal, mga takot, mga pasasalamat. Wala akong asawa, wala akong anak, pero tuwing may nag-aaway sa kanto, may anak akong inaawat. Tuwing may umiiyak sa pila ng gatas, may anak akong pinapahiram ng pera. Kaya siguro sabi ni Lord, sige, nanay ka na ng baryo."
May tumawag mula sa gilid, isang dalagang may dalang sanggol. "Lola, salamat sa gatas nung gabi." Kumaway si Lola, "Uy, tumaba ka na, baby!" Nagpaikot ng maliit na mikropono ang pari at iniabot kay Bert. "Mga kabarangay, mula ngayon, tuwing pista, uunahin nating ipahinto ang trapiko para sa matatanda, PWD at mga may bitbit na bata. Hindi habang buhay malakas ang tuhod natin. At kung may busina man, yun ay para magpasalamat, hindi para mangunot ng noo." Umalingawngaw ang palakpak, may kasamang "Amen." "Lola," bulong ng driver sa kaliwa, "ako nga pala yung Tomas, yung nadali ng banggaan noon sa kanto. Kayo yung nagtakip ng sugat ko sa daliri." "Ay, Tomas," tuwang sabi ni Lola, "buti hindi mo na ginamit pang busina yung daliri." Natawa si Tomas, napakamot ng ulo. "Pasensya na po talaga." "Wala yun namak. Ang mahalaga, huminto ka, hindi lang ang makina, kundi tong dito." Tinuro niya ang dibdib. Napaluha si Tomas, tumango lang at muling nagmano.
Sunod-sunod ang naglapit. Si Minda, tindera, si Buyet, dating tambay na ngayon ay nagbo-volunteer sa simbahan, si Ada, sakristan mula pagkabata. Lahat sila may kanya-kanyang salamat. Sa isang iglap, ang kalsadang kanina'y puno ng busina at usok ay naging eskinita ng mga kwento. Pinunasan ng enforcer ang noo, saka lumapit kay Lola. "Ma'am, ako po yung nag-flag sa inyo kanina. Saludo po ako." "Ikaw ang tunay na bantay ng daan," sagot ni Lola. "Salamat sa paghinto." Kumuha ng hawakang maliit si Bert at ikinabit sa tungkod ni Lola. Isang kiping ng banderitas na may sulat, "Parangal ng Bayan, Lola Mirasol, Tulay ng Kabutihan." Itinuro niya ang dalawang driver. "Mga kuya," tawag ni Bert, "kung okay sa inyo, kayo ang unang aalalay kay Lola patawid." Nagkatinginan ang dalawa, sabay na bumaba, at parang kabalintunaan, yung kaninang nag-uunahan sa kalsada, ngayon ay magkabilang kamay na humahawak sa siko ni Lola. "Dahan-dahan lang," paalala ng enforcer, nakataas pa rin ang kamay, pero ngiting-ngiti. Habang tumatawid sila, umusad mang kaunti ang prosesyon, pero muli na namang huminto sa tapat ng simbahan. Sa harap ng binto, ang mga alagad ay nag-alis ng sotana at nagpaikot ng maliit na bilao. "Para kay Lola," sabi ng pari, "hindi regalo, kundi pangsuhol para sa susunod pa niyang kabutihan." "Ay nako, hindi na kailangan," tutol ni Lola. "Kailangan namin," sagot ng pari, "kasi gusto naming sumali sa kabutihan mo." Natawa ang lahat. May naghulog ng barya, may naghulog ng sulat na may utang na loob na nakasulat.
Nagkatinginan ang dalawang driver matapos maihatid si Lola sa pedestrian. "Kuya," sabi ni Tomas, "sa tuwing dadaan ka rito, i-off mo muna ang busina. Parang panata na natin to." "Sige, at maglalagay ako ng rosaryo sa mirror. Hindi dahil sa swerte, kundi paalala na may tatawid na pwedeng nanay ng iba." Kumindat ang enforcer. "Ayos yan. Pero higit sa lahat, marunong maghintay." Sa huling sandali, tumingin si Lola sa dalawang driver na ngayon ay nakasandal sa pinto ng kanilang sasakyan, nakangiti at nakataas ang kamay. Hindi na para manghuhindyat, kundi para magpasalamat. Kumaway si Lola, tinapik ang kanyang tungkod at tumalikod papuntang simbahan. Sa kalsadang iyon, kung saan dati ay busina ang hari, may bagong batas na hindi nakasulat na magbigay daan sa may edad at sa may kabutihan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!